Mga ka-farmers, nais ko lang linawin po ano, naniniwala po ako na mga ka-farmers, magandang araw po sa ating lahat. For today's video, gusto kong ibahagi sa inyo ang ginawa ko pong update sa isa kong baboy inahin na yan. Siya po today sa video na ito ay umabot na po siya ng ika 107 days old po na nagbubuntis or 107 days po sa gestation stage mga ka-farmers. So atin pong mapapansin na kanya pong labasan yung mga labasan ng gatas niya ay meron na pong image na parang meron ng mga gatas mga ka-farmers. So ngayon din po ang araw na siya po ay akin pong sinimulan na pinakain po siya ka-farmers ng pampagatas. Ito guys, oh, puntahan natin. Pampagatas na feeds. So, Pigrolac Mama Pro Milk Maker Premium. So, meron siyang advanced cooling system with Bio Milk Enhancers. May clean air C factor din, DENR recognized mga ka-farmers. So, tested and proven ko na po ito. Base lang ho sa akin pong mga kaganapan na naangkin o mga pangyayaring naangkin sa akin pong mga baboy inahin mga ka-farmers. Ano po. So, isa rin po sa mga practice ko na talagang pagsapit po ng 107 days old na nagbubuntis yung baboy inahin ay talagang pinapakain ko na siya ng ganong feeds, milk maker feeds. Kasi nga po, pag siya po ay manganak na, syempre, mas mahalaga po kasi na magkakaroon ng maraming gatas or ang colostrum na unang gatas na inilalabas po ng isang baboy inahin, no, na mahalaga po para sa mga biik na bagong silang. Okay, so ito guys, oh, ayan ang record ko sa kanya. Importante na may record tayo, no, sow board record. Ito po ang kanya pong history. So na-AI siya noong May 21, 2025. Then June 11, nag first checking tayo, non-reheat. July 2, second checking, non-reheat din. August 14, kunting summary lang po ito mga ka-farmers ha. So nag 85 days po sa gestation, nag-inject ako ng Jictran Iron 5 ml. August 24, nag-Bixan SP injectable vitamins ako sa kanya, 95 days po sa gestation, ayan. And then September 3, napurga ko na rin siya, no? 105 days old po. September 12, 2025, due date, estimated na kapanganakan. Idagdag ko lang din po mga ka-farmers, may nagtanong sa akin dyan, isa nating babaeng kahagresor, sabi niya, anong gamit mo, Boss Dodong? Barako or AI? Regarding po sa pag-breed ko sa aking baboy inahin, AI lang po mga ka-farmers kasi nga hindi ho pwede ang barako na gagamitin ko, I mean, sa breeding kasi nga dahil po sa space ko na makitid, no? Masikip o makitid, maliit ang space, so masyadong matrabaho sa akin. AI lang po ang amin pong ginagawang pagbe-breed sa akin pong dalawang baboy inahin at saka sa gilt, no? Shoutout muna tayo kinakabayang Murphy Faith watching from Cebu Province, kay Tiroitis Ubaldo watching from Lawaan Antique, kay Mark John Buendia at sa inyong lahat viewers, shout out po sa inyo. Yunaco Sulong Kaagapay Instant Cash araw-araw nationwide. Madali lang sumali. Step 1, bumili ng participating products. Step 2, isend ang 7-digit code via FB Messenger or SMS. Step 3, get a chance to win. Paano sumali? Bumili ng mga produkto mula sa mga sumusunod na participating Yunaco brands. Hanapin ang 7-digit alphanumeric promo code sa coupon na nasa loob ng sako ng feeds o sticker at i-text ang SKP space promo code send sa 225687. Example, SKP space ABCD 123. Pwede ring i-chat ang code sa Facebook Messenger ng Yunaco. I-scan ang QR code at isend ang promo code. Pwede ring manalo ng instant GCash 20, 30, 50 at 100 araw-araw. Participating products tulad ng Pigrolac Mama Pro, Early Upper Light, Vetracin, Jictran, Latigo, Bixan SP, Major D, Microban, Bacterid, Sustalin LA, Digest Aid, Mistral, Ginvet at iba pa. Ang bawat promo code ay may katumbas na raffle entry depende sa produktong bibilhin. Grand draw period mula April 15 to September 30, 2025. Draw date October 1, 2025. Number of winners, 40 katao pwedeng manalo ng Android smartphone. 20 katao pwedeng manalo ng Smart TV. 12 katao pwedeng manalo ng e-trike. 4 na tao pwedeng manalo ng Toyota Tamaraw. Tandaan, kung manalo ang consumer, meron ding prize winning ang store partner o suki na pinagbilhan. Ang mga mananalo ay makakatanggap ng tawag mula sa Yunaco representative para i-verify at ipagbigay alam na siya ay nanalo. Ang opisyal na listahan ng mga nanalo ay ilalabas sa Facebook page ng Yunaco. Ano pang hinihintay nyo? Bili na, sali na! Mga ka-farmers, nais ko lang linawin po ano, naniniwala po ako na ikaw, ako ay magkakaiba po ng sistema sa pag-alaga ng baboy inahin. Pero gusto ko lang mangyari kasi na kapag po kunti man o marami ang isilang ng aking baboy inahin na yan, gusto ko lang po marami pong colostrum ang makuha nila from inahin nila. Yun lang po ang pinaka-purpose ko. Mahalaga sobra ang colostrum mga ka-farmers para sa mga biik na bagong silang. Sana po atin pong irespeto ang bawat isa sa atin bilang hog raiser. Happy farming and thank you for watching. Shoutout po sa inyong lahat. Bye-bye and thank you.